Kaya ba talunin nila Yawi Falcon, boss? Di ko kasi ano eh. Depende pag naayos na ng T N C yung dapat nilang maayos.
Ngayon nga kapatid ay usap-usapan itong sinabi ni Wise patungkol nga yan dito sa magiging laban ng T N C Pro Team at itong koponan ng Team Falcons na kung saan hindi raw sigurado itong Team Falcons kapatid na sure win na nga sila sa T N C dahil di umano nakadepende raw sa T N C ang posibleng panalo nito dito nga sa play-ins ng playoffs. T N C kinakailangan na ayusin nga nila ang kanilang mga kalat sa mga nakalipas nilang laban nang sa gayon ay manalo nga sila kontra dito sa Team Falcons. Bukod nga dyan kapatid, Wise inamin na mas malakas daw di umano itong si Sanji kumpara dito kay Super Prince. Bukod nga rito kapatid, Indo fans nagreklamo na kung saan kumalat kasi dito nga sa kanilang group ang larawan na ito na ito nga yung magiging substitute players natin para sa I E S F. Ibigay na lang daw ang tropeyo sa atin. Pag-uusapan natin yan sa araw na ito. Pero bago nga natin ito pag-usapan, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para mas maging updated ka pa sa mga future uploads natin. Ano pa bang hinihintay mo? Tara! Ilang araw na nga lang kapatid ay sasapit na ang playoffs ng M P L P H ngayong season na ito. Marami nga tayong matutunghayan na may init na laban ngayong season na ito at isa nga sa aabangan natin na laban ay ang kupunan ni Dogie na T N C Pro Team. Ang T N C na laging kulelat sa mga nakalipas na season pero ngayon matapos na kunin ni Dogie ang pamamahala sa kupunan na ito at kunin si Yawi ay nagkaroon ng improvement ang T N C. Sabi nga nila, dating top eight secured, ngayon lalaro na sa playoffs. Pero ang malaking katanungan nga rito ay kakayanin nga ba nila umabante sa playoffs? Kakayanin ba nila itong Team Falcons na dating mga M P L champ, World Champ, I E S F champ at marami pa ngang iba. Ang batak noon dito nga sa international tournament na Team Falcons ay lalaro na lamang dito nga sa play-ins ng playoffs. Ang kanilang kalaban ay ang koponan ng T N C Pro Team. Makakapalag ba ang T N C? Sa tingin ko ay oo, sapagkat maraming bala o alas ang ilalabas ng T N C Pro Team sa kanilang laban. Lalo na't halos tatlong linggo nga nagpahinga ngayon ang mga laban sa M P L P H. Sa tatlong linggo na iyon, maaring pinag-aaralan na ng T N C ang Team Falcons. Isa sa advantage ng mga koponan na nasa play-ins ng playoffs ay mapaghahandaan nga nila ang mga koponan na makakalaban nila dahil alam na nila kung sino ang kanilang mga kalaban. Samantalang itong mga koponan na kagaya nga ng T L P H at Aurora, dalawang koponan pa ang kanilang kailangan pag-aralan at depende pa ito kung sino ang mananalo sa mga ito. Kaya madalas nga tayong makakita ng mga upset sa semifinals dahil nahihirapan nga ang mga koponan na nasa semifinals na kaagad. Alam nyo ba na nangyari na yan sa R R Q Hoshi noong M P L Indonesia Season twelve? Pangalawa sila sa standing, kaya upper bracket agad sila. Pero ni isang beses ay hindi sila nanalo sa playoffs. Yung tipong sayang ang kanilang standing sa regular season at hindi nila napakinabangan ang spot nila sa playoffs. Kaya ngayon nga kapatid, posible talaga na ang mga koponan na nasa play-ins ng playoffs ay maka-upset sa semifinals. Mapunta nga tayo sa laban ng T N C at Team Falcons na kung saan marami nga ang naniniwala na Team Falcons ang mananalo rito. Pero alam nyo ba na ayon kay Wise, ang mananalo rito ay depende sa T N C. Kung maaayos na raw ng T N C ang mga minimal na mga mali nito, di umano malaki raw ang tsansa na manalo na ma-upset nga nila ang Team Falcons sa pagkakataon na ito. Narito nga ang masasabi ni Wise rito.
Kaya ba talunin nila Yawi Falcon, boss? Di ko kasi eh, ano eh. Depende pag naayos na ng T N C yung dapat nilang maayos. Parang konti lang naman eh, mga konting error lang. Doon nyo talaga mapapansin pag okay yung team eh, guys. Ako lang ah, ito lang yung take ko. Yung mga nagla-live lagi na pro, ma, na pro team, sila yung mga ano, malakas sa scrim, yung maganda yung record, ganun. Tamo T L P H tsaka Rora, laging naka-live, diba?
Uy. Pero pag pangit yung stats o kaya pangit yung ano, wala na. Madalang mag-live.
Bukod nga dyan kapatid, marami rin ngayon ang kinukumpara kung sino ba talaga ang malakas, kila Sanji o Super Frince pagdating nga sa mid laner. Marami rin kasi ang nagsasabi na di umano si Super Frince na raw ang pinakamalakas ngayon. May mga nagsasabi rin na si Sanji pa rin daw ang malakas sapagkat ang T L P H ang nangunguna ngayon sa regular season. Kung si Wise nga ang tatanungin kapatid, di hamak na mas malakas daw si Sanji kaysa kay Super Frince sapagkat ilang beses na raw di umano sila natalo ni Sanji sa M P L. Kaya ganun na lang talaga nirerespeto ngayon ni Wise itong si Sanji.
Super Prince or Sanji Lord? Sanji ako kasi ilang beses kami binalagbag na ni Sanji eh. Hindi ko i-disrespect yun.
Well, para sa akin, parehas naman na malakas ang dalawang yan. Nasa kupunan na lamang nila kung sino ba talaga ang malakas sa dalawa. Kung sino ba ang magkampyon, syempre siya nga ang malakas. Sa pagpapatuloy nga kapatid, usap-usapan din sa Indonesia ngayon ang kumakalat na larawan na ito na di umano ito raw ang substitute players natin para sa I E S F twenty twenty-five. Bukod dyan, ito naman ang mga coaching staff na halos lahat ay kampiyon internationally. Nang dahil nga sa balitang yan, abay may mga Indo fans na lang talaga ang napakomment na ibigay na lang daw sa atin ang trophy sapagkat kung ganyan nga ang mangyayari, matik Pinas na naman ang makakakuha ng kampyonato sa I E S F twenty twenty-five. Sa mga salitaan ng Indo fans, tila'y nawawalan na nga kaagad sila ng pag-asa na manalo dahil sa mga nakalipas na international tournament ay hindi na nga nila magawa pang manalo sa atin. Tayo nga ang paulit-ulit na nagkakampyon, kaya yan talaga ang hindi matanggap ng mga Indo fans, lalo ngayon sa I E S F twenty twenty-five kasama ng Team Falcons itong si Kelra at Sanford bilang mga six and seven man. Diyan pa lamang tapos na nga kaagad ang karera nitong ibang region, lalong-lalo na nga ang Indonesia. Ano pa bang aasahan ng Indo sa atin? Hindi ba't ilang beses na nga natin sila tinalo? Hindi man lang sila umuobra. Kaya sa tingin ko kapatid, sa paparating na I E S F twenty twenty-five ay muli na naman silang mababalagbag at aasa na manalo sa atin. Sana lang kapag kalaban nga natin itong mga Indo teams ay hindi nga magkaroon ng technical issues. Nang sa gayon, ang mga ito nga ay hindi mag-post ng laban. Alam naman natin na kapag may post nga sa laban, kapag kalaban ang Indo, ang mga Indo fans nagre-react. Sinasabi ng mga ito kapatid na di umano P H post daw tayo at umaasa lang daw tayo sa post kaya tayo ang nagkakampyon internationally, which is maling-mali kapatid. Kumbaga hindi talaga nauubusan ng rason itong mga Indo fans, kakarason nila kapatid sa kabilaan nga nating kampyonato sa mga nakalipas na season. Simula M two, M three, M four, M five, M six, puro tayo ang nagkampiyon kapatid. Kahit nga dito sa M P L Invitational na kanilang ang pinagharian noon, nakuha na rin natin ang kampyonato dyan. Ganyan na lang talaga kalakas ang mga Pinoy sa paglalaro ng Mobile Legends. So kapatid, ano ang reaction mo sa video na ito? I-comment mo sa baba. Maraming salamat.